Hey, hey, hey! Today is holiday, kaya nandito tayo sa kalsada at naggagala. And let's go! May pupunta tayo.
Eh, sakay ikaw kay din. <laughs> Tayo! <laughs> Be brave! Ah. <laughs> Nakakayod mo na ang dumi. O, binuka. Lapat na nga.
And nagstay nga muna tayo dito sa isang playground dito sa Levin. At warm up pa lang yan ng ating pamamasyal. Yes, may pupuntahan po tayo. Dinayo tayo dito ng parang isang mahigit isang oras na biyahe. And yes, andito tayo sa isang strawberry farm. At ang ganda ng farm nila. Ang dami nilang strawberry. Kaya nga lang, etong bad news, hindi sila nagpapapicking. Oh no. Eh, ang social pa naman ng kanilang pataniman. Oh, tinan nyo naman.
And andito nga tayo sa Lewis Farms dito sa Levin. Kaya lang, ito lang yung open nila, yung kanilang market. And so, ginawa lang natin dito, nagpicture ng kaunti. Tapos bumili tayo ng kanilang strawberry. Kasi maganda yung mga strawberry nila at saka ice cream, may mga shake din dito at iba't iba pang tinda. And in fairness, ang sarap ng kanilang strawberry at ang sarap din ng ice cream. And kitang-kita nyo naman, oh, ang sariwa tapos ang lalaki. Sabi niya pa ay medyo maliliit pa nga daw yan eh. Ang lalaki daw talaga nung una. Eh, ang sabi nga daw ay hindi na nga daw sila nagpapapicking dahil nga daw nagkakasakit yung mga halaman nila dahil iba't iba na yung humahawak. Sabi nga nung empleyadong Pinoy na nakausap namin dyan, Pinay pala. Tapos ang bili nga nila pa itong strawberry may chocolate tapos may ice cream din pala yun sa ibabaw. Eh hindi ko na alam kung magkano bili namin dyan. O diba, ang ganda ng farm nila. Kaso nga lang, hindi nga sila nagpapapicking. Hindi man lang tayo nakapagpa-picture. So yan nga, ang ganda pa naman. Tapos naka-elevate yung kanilang mga halaman. Sayang naman. And meron din tayong isang pinuntahang farm. Kaso lang, itong market ulit yung uh, naka-open sa kanila. Hindi, wala pa din silang picking. Kaya sayang naman. So naghanap tayo ng paraan kung saan tayo makakagala ng bonggang-bonggang picture na ito.
And this is it. Dito na magaganap ang isang bonggang-bonggang picturan. <laughs> Dito sa pupuntahan natin yung lookout dyan sa taas. At hindi na nga ako nakapag-video dahil bangin. Pero babawi tayo pa uwi.
Napa, napabangin na tayo. <laughs> Iniiwasan ko bak. <laughs> Napa, napabangin na tayo. <laughs> Hi. Kaiden, tingin. Kaiden. Huwag kang lumipad, Kaiden.
And this is it. Uwi na.
O, diba, nakakatakot yung daan. Tapos pakitid pa ng pakitid yung kalsada. Tapos may mga makasasalubong ka pang sasakyan, may pumpang nagbabike. At medyo nasa baba na tayo at go, go, go na tayo. Yes, mag-uuwian na po. Tunay na tunay na uwian. Eh, medyo nabitin nga itong ating paggala at gagawin natin itong paggala sa mga banda-banda riyan. Kaso nga lang meron kaming kasing event sa church. Tapos may event din pupuntahan si na Maricar. Kaya seset natin to ng ibang araw yung pamasyal, yung ganito. At i-enjoy na lang natin ang ating pag-stroll dito sa kalsada. At meron tayong dadaan ng maganda. At nakapili naman ng perfect na spot si Lolo.
Puro sila nag.
And yes, sana naibigan nyo ang ating pinuntahan ngayong araw ni Itich. At ngayon nga ay uuwi na tayo at namamaybay tayo sa dagat. Papunta na tayo sa Porirua, tapos yung atin nasa may Lower Hutt na. Tapos yung pinuntahan nating farm ay nasa Levin yun. Tapos bago tayo makapunta ng Levin, dadaan muna tayo dito sa dagat din sa para para umuna maganda view. Tapos dito sa ating inakyat na hills sa lookout, ang tawag doon ay Paekakariki Hill Road Lookout. O, di ba? Dami ko na sinearch. And saan naman kaya tayo mapapadpad nito at abangan. And thanks for watching. Bye-bye!